Kamusta sa lahat, mga kaibigan? Habang pinag-aaralan ko ang bagong materyales sa konstruksyon, aaminin ko, nagulat din ako. Ano ang resulta? Mga modernong, magaganda, at murang pader na mukhang mamahalin at prestihiyoso. Ang ganitong pader ay nagpapadali ng gamit ng abot kayang at magagandang finishing. Patuloy kong pinapahusay ang teknolohiyang ito. Ngayon, bawat metro kwadrado ng pader na may finishing ay dapat nagkakahalaga lang ng lima dolyar o mas mababa sa apat na raang Russian rubles. Oo, tama ang narinig ninyo. Iyan ay para sa bawat metro kwadrado ng pader na ganap ng tapos, may finishing sa loob at labas. Lumipat ka na lang at tumira. Matapos kong maitayo ang unang eksperimental na pader at masiyahan dito, agad akong bumili ng materyales para sa natitirang pader. Ang dami nila, tulad ng nakikita natin, ay nakakatawa. Ganun pa rin, tatlong sentimetro kapal na extruded polystyrene foam at pandikit para idikit sa base, pati paggawa ng reinforced na patong kapag nag insulate ng facade. Binili ko ang pandikit na may diskwento dahil para ito sa taglamig pero tag-init ngayon. Mas naging bagay pa nga ito. Agad na nafresahan ang mga panel kaya magaspang na ang ibabaw. Kung makinis ang nabili ko, ako pa sana ang magpapagaspang. Walang mas malalaking panel na binebenta dito. Madali itong dalhin sa sariling sasakyan, pero kailangan mong idikit-dikit. Konti lang ang ginagamit na polyurethane foam na pandikit, pero mas matibay pa ang dikit nito kaysa polystyrene foam. Mainit ang panahon, kaya para hindi agad matuyo ang pandikit, ini-sprayan ko ito ng tubig. Tatlo kaming nagbabaliktad para hindi mabasag ang manipis na layer na hindi pa matibay. At winalis namin para hindi mapasok ng natuyong pandikit ang bagong panel at hindi ito masira. Sa nakaraang video, ang presyo ng tabla ay lima dolyar kada metro kwadrado para sa finishing. Pero dito ay mas mataas na ito. Sa ganitong paraan, lahat ng pader sa unang palapag ng mura kong gusali, kasama ang finishing, ay hindi dapat lumagpas sa labinlimang libo Russian rubles o dalawang daang United States dollars. Pinapanood mo ngayon ang serye ng video kung saan ipinapakita ko kung paano magtayo ng dalawang palapag na compact na bahay na limampung metro kwadrado na may budget na hindi lalampas sa isa libong United States dollars o pitumpu't limang libong Russian rubles para sa mga materyales. Ginagamit kong waterproofing sa pundasyon ang ginupit kong malambot na shingles. Naglalagay ako ng tigdalawang patayong suporta sa maiikling pader at sinisigurong matibay ang pagkakabit, hindi minamadali. Sa mga ito, maililipat ang karamihan ng wind load ng mga bahagi ng pader. Pekeng tabla ang pangunahing balangkas ko at kamakailan lang ay pinagtawanan ako dahil mahirap daw itong gawin. Mas madali raw bumili ng solidong tabla, pero subukan mo ngayon na triple na presyo ng lahat. Ang tabla ko ay gawa sa di-dekalidad na isang pulgada o twenty-five at hollow pa, kaya malaki na tipid ko.
Matapos kong gawin ang unang subok na pader at natuwa ako, nagdagdag pa ako ng ilang pagpapabuti. Mas maginhawa palang idikit agad ang mga sheet ng isang buo na ang lapad ay katumbas ng taas ng mga bukasan na kailangang punan ng pader, tapos saka na lang hiwain ayon sa tamang lapad. Ang eksaktong pagsukat ay ginagawa ko ulit sa mismong lugar, isinasaalang-alang ang five seven millimeter na pagitan para sa susunod na paglalagay ng foam sa mga estruktura. Nilalagyan ko ng sariling palatandaan ang bawat sheet para hindi ako malito sa paglalagay ng mga ito. Kung eksakto ang balangkas, pwedeng magkapareho ang mga pyesa, pero hindi ko hinahangad ang ganoong eksaktong paggawa. Nakakita ako ng mas mura at matibay na wire mesh, isang uri ng plaster mesh na madalas makita sa mga construction supply store. Sa mga seksyon ng mga halo, nagsimula akong gumamit ng pandikit na pangtaglamig na halos kalahati ang nabawas sa konsumo. Ngayon, sa magkabilang panig ng apat metro kwadradong wall panel, isang dalawampu't limang kilo na sako na lang ang gamit ko. Dahil sa inyo at sa mga dating video, naapektuhan natin ang YouTube algorithm na kadalasang pumipigil sa pagkalat ng mahahalagang impormasyon para sa lipunan. Umabot ng isang milyon ang views ng video, pero alam kong mas marami pang pwedeng makinabang dito. At para tuluyang mabasag ang pader na ito, kailangan nating gawin ang tinatawag na huling putok, ika nga. Lahat ng mahalagang impormasyon ay inilaan ko sa video na ito. Tulad ng dati, hinihiling ko rin na ibahagi ninyo ito sa lahat ng social media. Salamat! Sumusunod, lumalabas agad ang mga natapos na pader. Limang minuto lang ang pahinga habang hinihintay ang bagong halo ng pandikit. Mas maliit, magaan, at mas matibay na ang kapit ng pandikit sa mga panel para sa taglamig. Kaya ako na lang mag-isa ang naglalagay ng mga ito. Natuto na akong magplaster ng pantay kahit isang patong dahil ito sa gravitational support ng planeta. Kapag pahalang ang pinaplaster na ibabaw, kahit baguhan pa lang sa plastering, makakakuha ng maayos na kinis at sapat na sapat na para sa inaasahan. Tulad ng nabanggit ko, dito mo makikita hindi lang proseso ng pagplaplaster ng polystyrene foam, kundi ang pagbuo ng isang composite na material na may panloob na tagapuno at panlabas na pampatibay na layer, isang tunay na sandwich. Maganda ang gravity method ng pagplaplaster, pero may kaunting minus. Gaya ng nakikita natin, meron pa rin. Pero madali namang ayusin ang aberyang ito. Nilalapit ko ang mga pader sa proyekto ko. Ang unang pader ay matagal nang nakatayo at hindi gumagalaw, habang ang iba pang pader ay compact at nakasalansan na marahil ay pinakamalaking pagtitipid sa materyales sa konstruksyon.
Para ikabit ang mga pader sa balangkas, gagamit ako ng mga pinutol na piraso ng kahoy mula sa tabla. Inilagay ko muna ang mga ito gamit ang mga tornilyo. Huwag maliitin ang tibay ng polyurethane na pandikit foam. Kilala ko mga pintuang nakakabit lang sa foam at tumagal ng halos isang kapat na siglo. Kaya sa unang pader, isang panel at dalawa pa ang ikinabit ko gamit lang ang foam. Dahil sa mga piraso ng kahoy, hindi ito babagsak sa loob ng bahay, pero pwedeng mahulog palabas kung bumitaw ang pandikit. Ayan, susubukan natin. Matapos kong mabasa ang mga babala ng mga sobrang nag-iingat, nagpasya pa rin akong gumamit ng ganitong simpleng mga bracket, pero mas mabuting mag-drill muna bago magtornilyo para hindi mabasag ang kahoy. Mag-isa akong natatapos ang mga pader na duha na sak metro kwadrado ng madali. Ang mga mega kumpanya na gumagawa ng mga materyales sa konstruksyon na lumikha ng mga magastos na teknolohiya para mapuno ang kanilang bulsa ng ating pera ay sobra na sa pag-iimbento. Umabot na sa punto na kung gagamitin mo ng tama at sa sarili mong paraan ang ilan sa mga materyales na ito, pwede palang magtayo ng bahay ng halos walang gastos. Ang taong kapos ay madiskarte. Ang tatlong sentimetro na extruded polystyrene foam ay katumbas ng init na naitatabi ng dalawampung sentimetro na pader na kahoy o higit kalahating metrong pader na ladrilyo. Bago ikabit ang susunod na bahagi, naglalagay kami ng pad mula sa malambot na bubong para sa puwang ng glue foam. Dahil magaan ang istruktura, pwede akong gumamit ng magaan na pundasyon. Hindi ba't katulad din kami ng mga Amerikanong manggagawa? Teknolohiya nga naman. Kung ako'y nakatira sa Siberia at gagamit ng polystyrene foam na lima o pitong sentimetro ang kapal at sampung sentimetro sa North Pole, sapat na ito para sa Belarus na nasa gitna. Hindi ko ito inimbento. Kinuha ko ito sa mga parameter mula sa mga gumagawa ng polystyrene foam. Malalaking kumpanya ito na may sariling laboratorio, kaya wala akong dahilan para hindi magtiwala sa kanila. Nangarap na ako na papangalanan ko ang mga ganitong pader. Halimbawa, mga pader ni Yasha Kosyak bilang pag-alala sa sarili ko. Sa mga komento sa nakaraang video, napag-alaman kong matagal na pala itong ginagamit ng mga mapanlikhang Aleman at hindi na bago para sa kanila. Habang naghahanap ako online, nakakita ako ng Russian na gumagawa rin ng ganitong produkto. Medyo nadismaya ako, pero may maganda ring bahagi. Lahat ng mga nagdududa na ayon sa mga iniwang komento ay mga twenty-five to thirty porsyento ay sabay-sabay na napahiya.
Doon, madalas gamitin ang material na ito para sa panloob na partisyon, insulation, at pagpapatag ng pader sa loob o labas. At ang presyo nito, pareho sa mga Aleman at sa mga Ruso, ay sobrang taas. Samantalang sa akin, ang gastos ay napakababa lang. Mukhang ako unang gagamit ng buong panlabas na pader. Siguro, dapat ko itong ipatente agad. Biro lang. E tungkol naman sa mga hater. Tinawagan ako ng kaibigan at sinabing grabe ang bash sa akin sa mga komento ng huling video. Sabi ko, hayaan mo silang mangbash. Mayroon ding isang tao na tubong Timog Aprika na nanirahan sa Amerika at gumagawa ng mga makabagong bagay sa industriya ng kalawakan at mga dekuryenteng sasakyan na marami rin sa atin ang hindi gusto. Ganyan talaga ang kaluluwa nating post-Soviet. Nahihirapan tayong tanggapin ang bago at ayaw natin sa nagtatagumpay. Lalo na kung pwede mo itong sabihin ng nakatago sa likod ng username. Pero magaling naman tayong makiramay kapag may hindi nagtatagumpay ang iba. At mahalaga yon. Kapag tinangay ng hangin ang bahay na ganito, magsisimula ang, kawawa ako, ang dami kong pinaghirapan, pero wala ring nangyari. Ay, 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 pero hindi, mga kasama kong hater, hindi ito matatangay ng hangin. Kung pinakinggan ko lahat ng nagsasabi na hindi ko magagawa ang isang bagay, halimbawa, wala sana itong mga mainit-init na taniman, o baka isa lang sana ang meron. Una, ginamit ko ang natirang sidewalk tiles, sumunod, natirang pulang at puting ladrilyo naman. Dahil sa mga ganitong taniman, nagkaroon na kami ng mga pipino sa bukas na lupa ngayong taon kahit malamig ang tagsibol sa kalagitnaan pa lang ng Hunyo. At dahil sa mga taniman na yan, madalas kaming binabash ng misis ko. Kesyo hindi daw tatagal ng isang season kung walang semento, magigiba daw agad. Umabot na sa ikalimang season ang unang taniman. At ang sobrang murang bubong na sinabing tatagal lang hanggang sa unang malakas na hangin o ulan ng yelo. Isang taon na ang lumipas at matibay pa rin hanggang ngayon. Nakatayo pa ang mga pader, pero may problema, nabiyak ang kahoy dahil sa tornilyo sa gilid, kaya hindi maayos ang pwesto ng pader. Okay sana pero napapansin ang pagkiling.
Pinapatunayan ng mga kuha ng mabilisang pag-aayos ng pader na buhay pa rin ang ideya ng madaling pagbaklas ng bahay. Kung kinakailangan, maaaring baklasin ang bahay at ilipat sa bagong lugar. Tungkol naman sa pagiging eco-friendly. Hindi ko kinuha ang mga materyales sa minahan ng uranyo o lugar ng pagsubok ng kemikal na armas, kundi binili ko sa karaniwang tindahan ng konstruksyon na may sertipiko ng kaligtasan. At ginagamit ko ang mga materyales na ito ayon sa kanilang tamang gamit. Bakit kailangan pang gawing mas matibay ang mga pader kaysa sa mga bintana? May nagsabi sa nakaraang video na parang madaling pasukin ang bahay gamit ang sipa kapag lasing dahil sa ganitong pader. Lalong sumisikat ang mga bintanang abot sa sahig at mga salaming display. Pero kakaunti lang ang naiisip na pumasok doon. Halimbawa, gamit ang maliit na bato. Hindi mo na kailangang pagurin ang paa mo. Mas nagiging magalang tayo kaya doon ako umaasa. Mas matibay ang ganitong pader kaysa akala ng iba. Maniwala kayo at kung duda, subukan nyo para makita. Nilagyan ko ng primer ang pader. Napagpasyahan kong hindi na bumili ng dekoratibong plaster dahil magastos sa budget ko. Ginamit ko ang patok na paraan nitong mga nakaraang construction season kung saan halos lahat ng interior finishing vlogger ay may masterclass na. Pinakamahirap dito ang pagputol ng masking tape ayon sa lapad ng dugtungan para magmukhang brick ang pader. Ibig sabihin, napakadali lang. Sa simula pa lang, natipid ko na agad dahil sa manipis na paglalagay ng pandikit. Mga huling finishing, kung saan pwedeng haluan ng mas mura at mas maraming semento at buhangin ang mixture. Marami ring klase ng finishing, pero ang gamit ko ay yung pinakasimple dahil harapan ito. Mas pagbubutihin ko na lang sa loob ng bahay. At iyon ay kung sa tingin ko ay kailangan talaga. Masaya na ako sa naging resulta. Bakit ko bibilangin ang oras ko? Oras naman ay pera, di ba? Pero sa maraming lugar, lalo na dito sa atin sa post-Soviet na mga bansa, ang yaman na yan ay masyadong nababalewala. Madalas kong marinig ang mga tanong na, mas mura bang magtayo ng sarili? Mag-hire na lang o bumili ng tapos na. Dapat daw gawin mo lang ang alam mong gawin. Mga pare, bawasan natin ang pagyayabang. Yung talagang marunong magtipid, hindi ipapakita ng YouTube ang video na to sa kanila. Para saan pa ang impormasyong ito sa mga taong, halimbawa, abala sa investments? Sa stock market na pinapalago ang kanilang isang daang milyon papuntang isang daan at limampung milyon. Dapat nating aminin na tayong lahat dito ay halos pare-parehong naghahanap ng mura.
Marami ang natatakot na sa ganitong mga pader, ang bahay ko ay hindi na aking kuta. Halimbawa, kumalat ang balita sa mga magnanakaw na may malaking pera sa bahay, kahit bihira ito dahil madalang may natitirang pera pagkatapos ng pagpapatayo. Karaniwan, may kasamang iba ang magnanakaw natin. Pagdating nila roon, ipapaliwanag niyang madali lang ang delyuga. Butasin lang ang styrofoam na pader at kunin ang makukuha. Kapag nakita ng kasama ang tunay na pader na ladrilyo, magdududa siya at mag-aaway-away na ang mga kriminal at magkakanya-kanya ng lakad. Maraming trabahong pampaganda dito. Pagkatapos, baka may maibahagi rin ako. Mga kaibigan, habang nagpapalitada ako, nahawakan ko bawat bahagi ng mga pader na ito. Ang gaganda ng mga pader. Ang mga lugar na walang dekorasyong ladrilyo ay hindi para sa Neapolitan na tanawin na akma rin dito. Para ito sa mga bintana at pinto na ilalagay natin sa next episode. Kaya mag-iwan ng malaking thumbs up, mag-subscribe sa aking channel at sa isa ko pang channel na tumatalakay sa mas malawak na usaping pang-araw-araw bukod sa konstruksyon at paggawa. Makikita ang link sa ibaba ng video, pati na rin ang links ng iba pang episodes ng proyektong bahay sa isang libong dolyar. Pindutin nyo rin ang kampanilya at siguradong aabisuhan ko kayo. Salamat!